Kapag meron ka na nito, sisiw na lang ang farming para sa'yo. What's up guys, TK here. At narito na ang RGSI GPACK Guide ngayong 2025. Paano nga ba kumuha ng GPACK? Kapag level 320 ka na, mag-message ka na sa page ng RAN GS Infinity dito sa Facebook. 2 characters per player pala ang ina-allow nila admin sa pag-claim ng GPACK, kaya pwede mong kuhaan yung isa pang character mo for farming. Upon character creation, may makukuha kang permanent pet na meron na ring pet skills na kasama. May kasama ring Obli iyan and pet food. Dual pet skill na lang ang kailangan mong bilhin. Once makarequest ka ng GPACK, i-insert po yan sa character bank ninyo within 24 hours. At ito naman ang mga items na pwede mong makuha sa GPACK. Sa lumang version ng GPACK, makakuha ka lang ng permanent 260 legendary armors and weapon at 260 heroic accessories. May 10 backpacks din naman, Obli E, 500 reform cards, 500 sealed cards, at permanent doggy costume with stats. Sa stats ng mga players sa server ngayon, hindi na to uubra. Kaya nga sa bagong version ng GPACK, dinagdagan na ito ng bagong RGSI Newbie Gift Box na may laman na permanent costumes para sa weapon, armor, belt, rings, earrings, cards, at aid tool. May kasama na rin pala tong 260 legendary country accessories. Lahat ng to ay choice boxes. Ibig sabihin, ikaw ang pipili kung anong stats ang kakailanganin mo para sa character mo depende sa build mo. Itong March costume pala or yung armor costume ay may tatlong designs. Pwede ka mamili sa hip-hop outfit, sa Tokyo Cyberpunk, at sa Hellstrom costume. Itong mga accessory costumes naman ay pwede mong i-upgrade. I-discuss natin to sa next video. Abangan! Alright, ready ka na para mag-ayos ng character at mag-farm dito sa server. Para sa guide sa pagrarando ng mga items, pumunta lang sa website ng RAN GS Infinity at hanapin ang Max RV Guide na article.
Isang paalala lang pala, para mabuksan yung RGSI Newbie Gift Box ay kailangan mo ng 2,000 contribution points. Makakuha ka niyan kapag naglaro ka ng TW or ng School Domination dito sa server. Ang schedule ng TW dito ay every 2, 5, 8, 11 AM PM. 100 contribution points ang pwede mong makuha per game. Isang technique para masigurado na makuha mo lahat ng contribution points ay magtore ng magtore. Hindi mo kailangan mag-participate sa PK. Kapag meron ka na nito, sisiw na lang ang farming para sa'yo. Kaya ano pa inaantay nyo? Tara na at sumali dito sa RAN GS Infinity Episode 11. 2 years and 6 months na. Yun lang naman para sa video na to. Kung may mga questions kayo, pwede nyo i-comment dyan sa baba or i-PM nyo ako sa aking Facebook page. Pwede nyo rin abangan ang aking mga live stream sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, sa Twitch, and sa Kick para masagot ko kagad ang inyong mga questions. Kung nakatulong sa inyo itong video, please consider liking and following the page para sa marami pang RAN GS Infinity tutorials. Maraming salamat po sa panonood. Special shoutout pala dito sa ating mga Facebook page supporters. Again, this is TK Supreme and as always, GG well played.